Magandang buhay, mga idol, Sports Life Channel PH po.
Eto na ang maiinit na balita mula sa mundo ng basketball. Bagong roster ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games, kilalanin. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O ayan mga bossing ko, ilang linggo bago magsimula ang inaabangang Asian Games, eh inilabas na nga po ng mga taga-SBP ang bagong roster ng Gilas Pilipinas na isasabak na sa Asian Games. Narito nga po ang mga pangalan ng mga players na yon, kasama ang mga naturalized players ng Gilas na sila Justin Brownlee at si Ange Kouame. Narito rin ang mga MVP ng PBA na si Scottie Thompson at si June Mar Fajardo. Magbabalik Gilas naman itong sila Terrence Romeo at si Calvin Abueva. Nakasama rin sa lineup ng Gilas itong sila Chris Newsome, Japeth Aguilar, Calvin Oftana, Roger Pogoy, Moala Tautuaa at si Jason Perkins. O ayan mga bossing ko, katulad nga ng nauna nating ibinalita, eh yung mga naunang isinimuting mga pangalan ng mga players na lalaro sa Asian Games, eh pwede pang magbago yan. At siya na nga ang nangyari. O ayan mga bossing ko, sa bagong roster na yan ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games, eh makasungkit kaya ang Pilipinas ng medalya? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala, may FB page tayo, Sports Life Channel PH ang pangalan. Pa-like and follow naman.